Pagtingin ko yung mga magkakatabi na sila at di rin nasunod yung plano naming seating arrangement. Fieldtrip ang isa sa mga inaabangan ng mga estudyante bago matapos ang school year. At ako, honestly yan din ang inaabangan ko nung high school ako. Well, bukod sa baon. Grade eight high school kami nung nangyari to. At katulad ng mga normal na magfi-field trip, eh ang aga ng call time sa school namin. Yung tipong di pa sumisikat ang araw, eh palabas ka na agad ng bahay nyo. Mama, hatid mo ako! Kinagabihan bago ang araw ng Fieldtrip, eh hindi na ako nakatulog. Hindi dahil sa excited ako ah, kundi iniisip ko na baka malate ako ng gising at hindi makasama sa Fieldtrip. Kaya ang ginawa ko na lang, eh niready ko na yung mga susuotin at dadalhin ko kinabukasan. Damit ko? Check. I D ko? Check. Panyo? Chichirya? Extra t-shirt, towel, pulbo, lip tint, shampoo, conditioner, cellphone, T V, ref, cabinet. Check. Kinabukasan, madilim pa lang eh umalis na ako ng bahay.
Eh? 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 Eh?
Ay, teka, nakalimutan ko ba I D ko? At pagdating ko ng school, andun na yung samot-sarang estudyante at mga ibang kaklase ko na excited na naghihintay sumakay ng bus. At habang naghihintay sa oras ng pag-alis, eh nagpicture-picture muna kami. Smile! Oh, isa pa. Oh, akin naman. Okay na yan, be. Isa pa, ayusin mo kasi. Ang dami na. Okay, last na. Yung medyo fierce naman. Tama na. Pagsakay namin ng bus, kanya-kanya na kaming upo sa mga naka-assign na upuan. At dahil isa kami sa mga naunang nagbayad, nauna din kami nakapili ng upuan. Habang nasa biyahe kami papunta sa kung ano man pupuntahan namin. Syempre, di mawawala ang tour guide na nagpapalaro sa loob ng bus. Sinulit talaga namin yung oras sa bus. Natulog, kumain, nagdaldala, nagchismisan, habang yung katabi ko suka ng suka. My God! Manong, stop the car! Pagkarating namin sa Enchanted Queendom, eh pumila na kami agad at binigyan ng ticket papasok.
Ticket, ticket, ticket!
Di na kami nagpaligoy-ligoy pa at una namin sinakyan yung rides na tipong mahihilo agad kami. Ang carousel! Diba grabe yung thrill? Pag sumasakay ako dyan, humihiwalay talaga kaluluwa ko.
Ticket, ticket, ticket!
Eme! Pagtapos nun, eh sumakay kami sa Flying Fiesta. Actually, di naman nakakatakot dito. Masaya siya sakyan para sa akin at dito lang yata ako pinaka nag-enjoy. Kasi the rest, eh kung hindi nakakalula, eh nakakahilo at nakakasuka na. Ano bang maganda dyan? Nag-e-enjoy lang ata mga tao dyan para mahilo eh. Sumama ako sa kanila sa Anchor's Have. Nakasakay na ako dito dati ilang beses na. Kasama sila mama, kasama yung pinsan ko, kasama yung tita at pinsan ko, kasama yung tita pinsan ko at si mama. At ang masasabi ko lang, eh... Dito na ako kamuntik-muntikan masuka, pero dahil malakas ako, thank God hindi naman. Pumila naman kami sunod sa Space Shuttle. Sobrang haba ng pila dito at nung una, medyo nagdadalawang isip pa ako since hindi pa ako nakakasakay dun. At isa pa, pinagsabihan ako ni mama na huwag sasakay sa mga matataas na rides. O anak, huwag kang sasakay sa mga matataas na rides ha, sinasabi ko sa'yo. Opo ma!
Mga ma'am, sir, huwag tatanggalin ng seatbelt hanggat di sinasabi po ha.
Nasa pila pa lang kami, nag-usap-usap na kami sino-sino yung magkakatabi. Basta kami magkatabi ah. Sige, basta kami sa likod. May katabi na ako. Ah, ma'am, pakilagay na lang po ng gamit doon. Saan doon? Doon. Saan doon ate? Kanina ka panguso ng nguso, hindi mo naman tinuturo eh. Kailangan palang iwan ng mga magra-rides yung mga gamit sa lagayan. At syempre magpapahuli ba ako guys? Syempre! Nahuli ako. Pagtingin ko yung mga magkakatabi na sila at di rin nasunod yung plano naming seating arrangement. Ba't andyan ka? May nakaupo na kasi sa likod eh, kaya no choice. Paano nyo nagawa sa akin to? Akala ko magkakaibigan tayong lahat dito. Tinignan ko saan pwedeng umupo at kung sinuswerte ka nga naman. Eh sa pinakaunahan na lang bakante ang upuan. Back out na ako guys. Loh, K J to. Diyan ka na umupo sa unahan. Di ka naman mamamatay dyan. Safe yan di ba kuya?
Ah, opo. Diyan na po kayo umupo, ma'am. Tatabihan ko kayo.
At dahil dakila akong uto-uto, sumakay ako. Nung umandar na onti-onti yung sinasakyan namin, tsaka ako lang na-realize na hindi pala sumakay si kuya. After nun, sumakay pa kami ng Ferris wheel at ng iilan pang rides bago kami umuwi.